Ayan mga kapatid. Pahinga muna tayo. Uy. Grabe init ang dala ko. Dami ito, twenty-five piraso to. Ayan ang surkata, no. Maraming nadaan dito mga kapatid. Kasi yung tawid dyan, kabila, eskwelahan yan, high school. Malaking tulong to mga kapatid, yung tawiran. Kasi yung iba, gaya sa, gaya sa amin, na walang pamasahe papunta doon sa school, hindi na mag, ano, hindi na magta-tricycle. Kasi pag maglakad ka ikot doon sa gate, layo. Dito, shortcut lang, malapit lang sa amin. Dito nga lang tawid, kaso mainit. Pero okay na to. Kaya malapit, hindi ka nagagastos ng pamasahe. Kaya kaya dito ang tawiran papunta sa doon sa amin. Ayan o, daanan. Malinis. Tawiran to. Ayan o, bundok din dyan eh. Ayun na, marami akong nakasalubong mga estudyante. Andun na sila, papasok na. Pahinga muna. Grabing init diyan, oh. Kahit ganyan ang init niyan, pero napakasakit pag tumama sa balat natin. Kaya balat ko, mumula. No? Mumula sa init. Kayod-kayod lang tayo mga kapatid. Ay mga diretso na to. Tuloy-tuloy na. Mabigat. twenty-five piraso to. Mabigat pag ganito kawayan na ano. Ayun, ay nakamotor oh, dadaan oh. Tawid naman yan siya. Ay nakamotor oh. Tawid yan siya dyan. Malaking tulong to ditong tawiran. Dati sinarado to, buti binuksan. Kaya tawiran yan dyan. Ayan, tawid yan doon. Marami din naglalakad dyan. Hindi siya nakaakyat oh. Boylo, boylo. Ala, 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 ala. Ayan. <laughs> Nakaakyat yan. Pa, paakyat kasi yan dyan, no? Mga bato pa. Ala, nakaahon. Yan, maraming salamat. Thank you for watching mga kapatid. Ayan, may naglalakad pa. Oh. Tatawid yan dito. Ang uh, estudyante dito na tawid. Malapit kasi sa bahay-bahay ito dito. Kaya maraming natawid. Malaking tulong to yung tawiran. Medyo mainit nga lang pero okay lang kasi mas malapit. Hindi ka na mamasahe. Ayan, mga estudyante.
Hmm, lalakad sila. Eh, ayos to kaysa mamasahe ka pa, maglakad na lang. Sayang yun, pang-allowance na din nila yun. Okay. Maraming salamat mga kapatid, ah, hanggang dito na lang. Ayun, may mga bata pang dadaan. Titingnan natin yung mga bata. Ayun, mga estudyante, mga babae, lalaki, tatawid dito. Bale, malaking tulong tong tawiran na to. Sana hindi sasarado to. Ah, maraming salamat. Thank you for watching at God bless sa lahat. Bye-bye. Maraming salamat.